Ang yata to, alimango ba ito? Ay, umang pala mga idol. Umang, pwede pamain ito mga idol, no?
Uhol.
Ito pa, pamain sa isda, yan.
Uhol.
Yan. Pero pakawala natin, no? Sayang.
Kainin? Bakit kainin?
Ay, andol, may nahuli silang starfish.
Starfish.
Blue.
Kulay blue mga idol, no?
Nanguha tanyang balik.
Kasi dati, sabi nung mga ano, ay binibenta dati, pero huwag naman, no? Sayang kasi, no? Ito ay ano sa karagatan na palamuti, ika nga.
Eh, buhay ay kaya manguha pang madami.
Yan.
Nagakuha ko idol ng sungka-sungka idol. Idol. Sungka-sungka ba ang tawag idol? Nila. Sungka-sungka. Ang ganda siya idol eh. Yung idol, tingnan niyo mabuti idol. Yan. Ang ganda sungka-sungka idol. Idol. Pulang bato.
Madadang sabihin niya, no? Sabi nung iba, may doon lang sa area no? Sila. Ang dalawa mo kuma.
Ang kuryente ganyan.
Dito na magdadi dito lang dati, oh. Dito na? Dito na dito. Sabihan ako. Dito, dito. Kaya nga. May batuhan.
Inantargado. To! Kainin ko siya suso. Kambal. Ikaw, ay mo.
Patay mo muna, patay mo muna. Ila.
Yan po yung mga kapatid ko. Mga pinsan. Yan. Gahanap po yun, yung isa. Anong hinahanap ng isa na to?
Suso po, ito po. Ito po. Ito po. Ano, kara ka na lang.
Yan po, yan. Dami na po nilang nahanap. Gawin daw po nilang sungka-sungka.
Sungka ah. Oh. Lutuin mo natin. <laughs> Suka.
Yan po yung ginagawa nila.
Kinakain niya, suso yan.
Yan.
Yung suso.
Ito, oh. Ito, oh.
Yan.
Kami nga ito rin, oh. May alimango. Ito, ano, eh, suso? Ay, uma? Ay, sinahin ng tunog. Bilog ang ulo. Ang bilis lang.
Yan po, yan na.
Ate, ila paano Saan na kayo kapasa?
Ano na po eh.
Ito na ako kanina pagtakbo, tanga-tanga. Ito yung oh.
Nagababa na po ang tubig. Po.
Welcome back! Ta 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 ta.
Baba na nga po. Ang tubig.
Welcome back!
Baba na po ng tubig eh. Ano? Kanina po ay taob. Ngayon po ay pahunas na po. Yan po, mga halaman ng dagat. Yan. Yan po, ang gaganda po, di ba? Yan po, kita na po ang mga bato. Yan. Isa po, may nahuli daw po. Yun.
Milita, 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 milita.
No, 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 no.
<laughs> Tinakot yung kapatid.
Starfish ka? Starfish. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ay,
Yan po, yan. Starfish. Ang ganda.
Look at the starfish, guys. So beautiful. Pink.
Yan po. Ito yung nagkababa na po eh. Tapos nakikita na po ang halaman dagat. Yan na po, ang dami pong mga kahoy. Yan, yan po ang kapatid ko. Po, galakad na po kami dahil po ay pauwi na po kami sa aming bahay. Yan po.
Yan po, yan. Yan po ang kaganda ang batong buhangin. Po, batong pula. Po. Kamali nga po at pala ako dun sa sinabi kong batong buhangin. Batong pula nga po pala yan. Po, yan. Kanina pa dito. Yan po, yan. Po ang mga maganda. Dito. Ito po, kaganda. Ang bating. May bahay po doon sa dulo. Kita niyo po yun. Yun, bahay dun po, yun. May tinuturo po ng kamay ko. Yun po ang bahay dun. May bahay po. Yun na po, yun po. Talon. Po, may naiwan po isa namin. Po. Kaya dito po kami nagdaan. Dahil po sobrang layo po yun doon. Dito po ay madali.
Hindi nakatiis. Sinilas, nawala.
Nalubog.
Hindi nakatiis, nalumutang.
Yun po, yun yung kambal ko po.
Mangka! Naglubog! Hindi nakatiis!
Pangalan niya po ay Ginny.
Lumutang!
Pangalan ko po ay Ginny Lee.
Babaeng tumitinda ng puspuro!
Yan po. Yan po.
Nasunog ang bahay!
Po, yun. Galing sa...
Guys, sino may sponsor nito, guys?
<laughs>
Guys. Sana guys may maipon sa akin eh.
Naputol po isa nilas.
Ano na ito yung ano, antik na kasi ang tsinilas oh. Wala na akong pambili oh, kaya antik na. Oh. Oh. Wala siya, pero may pambiling gold.
<laughs>
Naka-video.
Boy.
That 3 mo na. Para. Ha?
Yan. Naghiwalay po yung dalawa. Yan po, yan. Dami pong mga kahoy siya. Na parang tinanim po. Po, yan. Po, yan. Kaya nga po yan. Oh. Gandahan po ayo. Ganda po talaga ng bating. Po, andito po kami kinalulo eh. Kaya po, naligo kami dagat. At pauwi na din po kami mamaya. Daling araw.
Po ang tito ko. Na po, yan na po. Po yung mga lambat. Dahil po lambat. Yan. Nakalutang po ang mga lambat. Parang basura po, no? Dami po, no? Tingin mo basura po. Yan po ay lambat. Kalagay po lambat. Palutang ay drinks, suyal, coke, mga ano-ano pa.